Walang signal dito, kaya mag-record na lang ako. Maghahunting tayo. Shoutout na lang po sa naririyan. Solid dito yung lugar. Ayun o. Solid. Dami dito. May nakita ako. Inano ko lang pa ako. Julin. Julin lang. Julin. <coughs> Daming tao nakabatambay dito eh. Kaya pasimple-simple lang tayo. Ano? Nice. Tamilok. Yan. Tamilok. Ay, wala talagang alam dito yung tao. Yan. Tsaka ito. Mga solid. Yan. May parating na bangka. Sana may isda, bibili tayo. Yan o, kabibe. Kabibe. Ayan, solid na solid. Wow. Ang ganda. Perfect. Ayos. Taba-taba ng kabibe, oh. Ito yung coral. Naging bato. Yan tayo. Hanap lang tayo ng iba. Yan. Mga ganito. Yan. Yun o. Solid. Solid na solid. Yan o. May imahe. Napakatapang. Coral po ito. Coral. Ang tapang niya. Ayos. May tamilok pa. Crystallized na tamilok.
Ayan. Ayan. Kaya marami dito mga mutya dito sa aming lugar. Bihira lang kasi mga antingero katulad namin dito na naghahunting ng mga mutya. Yung iba kasi mga manggagamot dito ay puro mga kahoy yung ginagamit nila. Bihira lang sila gumagamit ng mga tulad sa mga sa dagat. Kaya nakakarami. Kabibi, solid. Ano, kabibi po yan. Solid. Ay, sana yun? Ayan, ito. Perfect. Suso. Basag na suso. Coral. Coral. Yan. Yun, may paparating pa na isa. Nakabili na tayo ng isda. Fresh kayo mga isda dito eh. Ayan. Solid. Ludong ka na yung bangka. Daming tao dito. Sa gilid lang sa dagat. Yan. Solid. Ang lawak ng paghahuntingan natin. Walang ano, walang dalang isda. Ganyan talaga ang buhay. Buhay na mangingisda. Minsan panalo, minsan talo. Namimingwit yung dalawang bata. Dati, doon ako sa kabila naghahunting. Pero dito ako nag-ano, kasi mas marami talaga dito. Kahit sa gilid lang tayo. May shell pang kasama. Naging bato na. Ayan o. Ito, shell. Pang display sa altar at saka ito, bato na talaga. Yun. Dami ko nang nakuha. Maya maya uwi na tayo. May mga tambay na tao. Solid. Ayan pa, solid. Ayan.
Oh. Dami na na hunting natin. Uwi na lang ako. Okay.